This video guys, no, magmumukbang po tayo ng Albertos. Hindi sa ano guys, sa hindi pa natin magsimulan, papakita muna natin yung ating kakainin. Ito mga idol. Ito, saka ketchup. Saka ito, spawn. At hindi higit sa lahat, may papakita ko sa inyo, importante. Upuan po to. <laughs> Yan ang idol, so. Upuan. So, yan guys. Kainan na natin. Zoom, zoom in, zoom in. Maglaway ang video. Ano nga, ang nananaw po, maglaway.
Yummy cake.
Unta magmukbang na pero nani, gadlaw. Shout out ko sa mga sponsor. Tiluan natin yung iba't ibang sus. Sus. Patunganan din dahil. Na.
Buot ay kaya, sir.
Ano ni? Purpose ani? Ngana. Ay, anak ko na siya. Anong magpa-picture. Na. Thank you, Alberto. <laughs> Makita ang Albertos dili. Makita na. Makita dili.
Really?
Thank you, Alberto. <laughs> Nagkapanihapon ko.
Yan eh.